Good evening, Philippines! Hoy, mga kaibigan. Buti na lang hindi umulan ngayon. Kahapon umulan sa ano eh, doon sa Cavite, doon sa Bacoor. Umulan kahapon. Buti na lang hindi nangyari ngayon, mga kaibigan. Hoy, simbang gabi ha, December sixteen. December sixteen, kanina madaling araw, December sixteen, mga kaibigan. Anim na taon kong hinintay ito, mga kaibigan ha. Six years kong hinintay ito, mga kaibigan. Dapat sana noong twenty twenty pa ito nangyari. Kaya lang nagka-pandemya, mga kaibigan. Kasi every three years ako namamasyal eh. Pag ano, every three years namamasyal ako kapag papalapit na yung Pasko, mga kaibigan. Dapat sana twenty twenty pa nangyari ito eh. Kaya nagka-pandemya, mga kaibigan. Oh, wala na, purnada yung pamamasyal ko. Part four na sana, part four. Samot-saring saya sa Pasko, December to Remember, part four, mga kaibigan. Mangyayari na after six years, mga kaibigan. six years ko inintay ito ha. Oh. Pero ang magiging tema natin ng pamamasyal, sa Cavite tayo, mga kaibigan. Ito, G M A Cavite ha. G M A Cavite ha. Hindi yung G M A Network ha. Baka sabihin nyo, G M A Network ha. G M A Cavite, mga kaibigan. Mamaya, ay bukas pupunta ako Silang ha. Sa Silang ako pupunta. Pero unahin ko ito. Pero ipagpunta ko sa Carmona, mga kaibigan. Pagpunta ko sa Carmona, hindi mangyayari, mga kaibigan. Humingi po ng paumanhin, hindi mangyayari pagpunta ko sa Carmona. Limitado yung budget ko eh. Pasensya na kayo ha. Di ako makakapunta sa Carmona. Ang oras po natin, mga kaibigan, six oh eight na. Mga six oh eight, six oh eight P M na, mga kaibigan, December sixteen. Uy, nine days na lang, Pasko na, mga kaibigan. Hindi ko na patatagal ito ha. Pupunta pa ako sa ano, pupunta pa ako mamaya sa ano, sa... Naku, alabangan nyo, mamaya pupunta ako. Magdo-double time ako, mga kaibigan ha. Nagmamadali ako eh. Kailangan ko makaalis kagad dito, baka, baka di ako maka, <laughs> baka maiwan ako rito. Ang last trip pala ng bus dito, mga kaibigan, alas otso o alas nuwebe ng gabi. Oh. Alas otso yata, sabi sa akin ng konduktor kanina, eh, alas otso o alas nuwebe ng gabi, bahala na si Batman. O ito na, di na ako magtatagal dito. Di ako magtatagal dito, nagmamadali ako eh. Oh, ito na daw, mga kaibigan. Uy, kaway kayo, kaway kayo. Kaway kayo. Oh. Mamaya. Kaway kayo. Galing pa akong Bacoor ha. Ang haba pa ng nilakbay ko, anim na taong kong hinintay ito ha. Oh, dito na mga kaibigan. Teka, dito tayo, dito tayo mga kaibigan, dito tayo. Six years kong hinintay ito mga.
Ya, anong pangalan sa F B?
Ha?
Anong pangalan mo sa F B?
Hindi, sa YouTube mo. Hindi.
Sa YouTube?
Sa, di, sa YouTube mo na lang abangan ha.
Sige ba? Anong pangalan niya?
ORKYPELAGO.
Or Orkipela?
R O R K. O, to, to, to ha. Pakita ko sa. Teka lang ha. Kasi, teka lang ha. Di, abot na to sa YouTube ko ha. To, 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 to.
Orkapelago daw. Orca.
Magla-livestream ako mamaya eh. Teka.
Oh, abangan mo ha. Hindi, hindi ko ngayon ano ha. Oh. Oy, mga, ay, teka, teka, mga kaibigan, sandali lang ha. Nagmamadali ako ha. Pupunta pa ako sa ano. Oh. I-screenshot ko na lang para double time ha.
Ayun, paunawa po sa mga nanay. Pasabihan po yung mga bata, huwag po natin pahawakan yung mga ilaw ha. Basa yan, basa. Ha, baka makuryente po sila, huwag natin pahawakan.
Pag digital camera, matatagalan tayo. No? Double time ako ha, double time ha. Oh. Screenshot na uso ngayon mga kaibigan. I-screenshot na natin to. Oh.
Ayan, sa mga gusto nang lumabas, ayun po ang exit natin sa likod.
Teka, sayang yung i-screenshot ko to mga kaibigan. I-screenshot ko to ha. Oh. Anim na taon ko hinihintay ito mga kaibigan ha. Anim na taon. twenty twenty dapat sana mangyayari ito kung di nagka-pandemya mga kaibigan. Oh. Oh. Kabuteño Christmas Village, G M A Cavite mga kaibigan. Ito na. Oh, pasok, pasok, pasok. Oh, pasok tayo, pasok. G M A Cavite lang sa kalam mga kaibigan, no? Oh. Six years mga kaibigan na anim na taon kong hinintay ito ha. twenty eleven, twenty fourteen, twenty seventeen. Tapos ngayon, twenty twenty-three, part four mga kaibigan. O, kaway kayo mga kaibigan. Kaway kayo. G M A Cavite. <laughs> Ha? Galing pa ako sa Bacoor ha. Bacoor pa ako galing ha. Bacoor, nako ano na. Nako, nako, nakita ko yung ano, nako sa munisipyo, nako. <laughs> Kaway kayo, kaway kayo.
Hi po!
Once in a lifetime mga kaibigan. G M A Cavite. Hindi ako makakapunta sa Carmona, mga kaibigan. Pasensya ako, limitado ang budget ko. Oh, ito na ito mga kaibigan. Ito na mga kaibigan. Ito na mga kaibigan. Hoy! Subscribe niyo yung YouTube channel ko ha. Teka lang ha. Teka lang, pakita ko ulit. Oh, subscribe niyo yung YouTube channel ko ha. Oh. December sixteen, twenty twenty-three, anim na taon mga kaibigan. Oh. Biro mo, six years. Okay kayo ha. I-upload ko sa... Six years, six years mga kaibigan.
Ano na? Bomba na! Bomba na! Shout out, shout out.
Six years, six years. After six years mga kaibigan. What? Nako, nagka-pandemya. Hindi lang nagka-pandemya noong twenty twenty. Dapat noong twenty twenty pa nangyari ito eh. Oh. Oh.
Kuya, anong pangalan mo po sa YouTube?
Sa YouTube mo na lang i-upload ha. Ay, i-upload ko to sa YouTube. Kaya lang di ngayon. Oh.
Kuya, ano pangalan ng vlog mo? Ano daw po pangalan ng vlog? Picture. Picture mo.
Mm.
Wait lang kuya, picturean.
G M A Cavite lang sa kalam. <laughs> Bukas, sa silang, bukas ako, sa silang ako pupunta.
Talaga naman. Sama kami ya.
Hindi, bukas, hindi, hindi lang, madlang umulan bukas, mga kaibigan.
Kuya, wait lang po kuya.
Ay, ito mga kaibigan, i-upload ko to.
Mga kaibigan.
Hindi, di ngayon ha. Kasi may pupunta ako bukas sa silang eh. Oh.
Thank you po.
Eh, Carmona, sayang, oh, di ko makakapunta. Naku mga kaibigan, di ko makakapunta sa Carmona. Limitado yung budget ko. Sayang, oh. Ang ganda sa Carmona, oh. Pupunta sana ako rin, eh. Oh, teka, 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 mer.
Sige po, kuya, mag-vlog ka. Ikaw lang naman mag-isa.
Oh, teka, six years lang hinihintay ko, eh. <laughs> Six years, oh. Oh, dito, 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 dito. Doon na, doon. Dito, dito.
Kaya thirty percent lang po ang ina-allowed sa loob.
Dito, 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 mga kaibigan, dito, dito.
Para tayo iba makapasok naman po.
Dito, dito, dito. Dito, dito tayo mga kaibigan. Ito, to, pangalawa, pangalawa, candy, candy house, candy house, mga kaibigan. Ito na. I-screenshot ko mamaya. Oh.
Sige lang, kuya, huwag kang mamadali. Para sa'yo. <laughs>
Di, yung, ano, yung last trip, alas nine o'clock yata eh. nine o'clock sinabi sa akin eh.
Ano na?
nine o'clock.
Okay lang, oh, sige.
Yung last trip ng bus, oh. Bacoor pa ako eh. Ah. Uh, oh, yun mga kaibigan. Oh. Teka lang mga kaibigan. I, i ano ko na lang ha. Mas maganda tong ano eh. Ako dati-rate, inaabot ako ng almost ano, five hours. Saka gagamit ng digital camera, mas maganda itong cellphone na to mga kaibigan. Ini-screenshot na lang eh. Oh. I-screenshot na ang uso ngayon.
Hawak ka dyan, oh.
Ini-screenshot na lang to. Oh. Kagaya ng ginawa ko nung birthday ko nung last year mga kaibigan. Oh. Ini-screenshot na lang yan. Di na uso yung digital camera. Di na uso. <laughs> Oh, next, next, next. <laughs> Yun naman ang pagkakaano, oh. Teka na, teka, Paskong Kabuteño. Pero akong nakikitang kabuti. May kabuti pa rin. Kabuteño ang tema eh. Tanong natin sa ano, bakit Paskong Kabuteño? Eh, wala akong nakikitang mushroom. Teka lang. Wala akong nakikitang mushroom. Oh. Oh. Ito, donut to eh. Oh. Oh. Ito tema, donut eh. Teka, teka, Christmas. Teka, Kabuteño Christmas Village. Wala. Pero dapat puro mushroom, di ba? Hmm. Bakit kaya? Bakit kaya? Eh, puro mga, ano eh, puro mga pagkain matatamis, yung mga candy, donut. Ito, donut, oh. Oh. Kulang na lang si Hansel and Gretel na lang <laughs> nandito. Dapat si Hansel sa si Gretel nandito eh, parang sa fairy tale eh. Oh. Ito, to, next, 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 next. Oh, next, next, next. Ito na, ito na, ito na. Next, next, next. Ito na, ito na, ito na. Hindi ko na patatagalin ito, six years eh. Oh, anim na taon kong hinintay eh. Susulitin ko na eh, malapit ng Pasko, isang linggo na lang eh. Oh. To, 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 to. Meron pa rito eh. Meron pa rito eh. Ano oras na ba? Teka, teka. Ano oras na ba? Ano oras na? Teka lang, baka maiwan ako ng bus. Oh, six fifteen na lang oh. May dalawang oh. six fifteen, six fifteen. Teka lang, teka lang. six fifteen ng gabi. Baka maiwan ako ng bus. Kailangan alas otso nakaalis na ako rito. Kailangan alas otso nakaalis na ako rito sa G M A. Nako.
Kailangan nakalis na ako sa G M A alas otso ng gabi. Sandali. Uy, ito, to, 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 to. Uy, uy, kakaibang Christmas dito. Uy, oh, talagang ano eh, talagang tunay na halaman, oh. Oh, talagang halaman, oh. Ngayon lang nakakita ng Christmas tree, tunay na halaman talaga, oh. Ayun, oh. Oh. Oh, hindi yan artificial, ha. Oh, tunay talaga, oh, tunay, oh. Tignan niyo, tunay na halaman yan, oh. Sa lahat ng Christmas tree na nakita ko, puro halaman. Ito, tunay na halaman talaga, oh. <laughs> Oh. Oh, simple lang pero tunay yan, ha. Oh, tunay yan, mga kaibigan. Oh. Ano tunay na halaman? Ito tunay talaga, eh, oh. Yan, authentic yan, authentic. Oh. Oh. Sa lahat ng Christmas tree na nakikita ko sa sa, sa iba't ibang lugar sa sa Cavite, sa Laguna, sa Maynila, sa Metro Manila, ito tunay, oh. Tunay yan, ha, tunay. Oh, okay na yan. Tunay yan, tunay, tunay. Oh. Oh, lalo. Oh, kailangan pa ba ng ano, mahabang effort? Ayun, oh. Simple lang yan, oh. Oh, teka, teka, meron pa. Ito, to, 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 to. Uy. Uy, ano to? Ah, maganda, maganda, mga kaibigan. Okay to, okay to. Oh, oh. Okay, okay. Oh. Ayos. Yung Imus, sayang yung ano, mas maganda yung nakaraang taon yung sa Imus, sa plaza, do sa, do sa plaza ng Imus. May mga display pa ng mga ano yun, ng mga sun, yung ano, yung candy, yung sugar candy, tsaka yung ano. Pero ngayon, ngayon taon ito, bakit wala na silang display na ano, do sa Imus, do sa Imus Plaza. Christmas sila lang nga naka-display, mas maganda yung nakaraang taon ha. Noong last year, meron pa silang display na ano eh. No? Wala na ngayon, Christmas tree na lang, tsaka yung pailaw na lang ang ano, tsaka yung bilin, mer yun lang. Pero nung nakaraang taon, may dagdag silang ano eh. Oh. O, tignan nyo, tignan nyo sa Facebook, mga kaibigan, kumpirmahin nyo. Wala na silang display na ano doon sa Imus. Wala na, punta kayo sa plaza. Di na po, di na pa pumunta kayo sa plaza. Wala na silang display na ano, yung sa, yung ano, yung, yung candy, Santa, yung candy, lollipop, wala na. Kasi, kasi nilagyan na ng mga ano, nilagyan na ng mga tiyangge. Naglagay ng maraming tiyangge doon sa plaza. Oh, yun. Yun ang, mas, yun ang masasabi ko. Oh. Tingnan nyo. Ito baka meron pa eh. Oh, Christmas tree, okay na. Ay, ito magandang ano ito. Oh. Naghahanap tayo ng magandang anggulo eh. Oh. Ay, ito, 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 ito. Ay, ito mga kaibigan, oh. Oh. Ayan, magandang anggulo, oh. Oh. Ayan, may mga Nakita ako rito. Wala, oh. Tingnan nyo nga naman, oh. Oh. Teka, teka, patatagal, teka, patagalin natin. Ulitin natin, ulitin natin. Ulitin natin, ulitin natin. Ganda ng ano, oh. Oh. Ulitin natin, ulitin natin, oh. Samot-saring saya sa Pasko, December to Remember Part four. Mga kaibigan, Part four na, ha. Inuulit ko, Part four na to, ha. Oh, teka, teka, pa meron. Teka, sayang yung pagkakataon, eh. Minsan lang mangyari ito sa isang taon, eh. Six years, eh. Six years, eh. Oo. Oh. Anim na taon, eh. Ang tema natin ngayon dito sa Part four, paano man celebrate ng Pasko mga taga Cavite? Nagaya ko, ito, oh. Oh. Para sa akin, ha, ang top three na pinakabonggang Christmas display, ha. Itong G M A, ito mga kaibigan, dapat, para sa akin, ha, ira-ranking ko ito mga kaibigan dito sa G M A. Number two siya sa akin, ha, number two. Second place mga kaibigan. Yung sa Carmona, di ko mapupuntahan, third place mga kaibigan, ha. Oh, di-deklara ko, ha, dito sa G M A, second place para sa akin, ha. Tapos sa Carmona, third place. Kaya di ko mapupuntahan, pasensya na kayo, ha. Oh. Second place to, ha. Second place mga kaibigan, ha. Top three para sa akin, ha. Ngayon twenty twenty-three. Once in a lifetime ko lang makikita to, ha. Once in a lifetime. Once in a lifetime ko lang makikita to, ha. Buti. Pero ang malaking pagbabago rito mga kaibigan dito sa pagpunta ko sa G M A. Di ba dati-rate nung huling punta ko rito nung twenty ano, nung huling beses ako pumunta rito sa G M A noong twenty ano yata, twenty twelve pa yata eh. twenty thirteen. twenty thirteen mga kaibigan, hindi na kayo pwedeng bumaba doon sa ano, wala nang jeep na bumibiyahe patungong G M A doon sa may Aguinaldo Highway, wala nang jeep na bumibiyahe. Ngayon twenty twenty-three mga kaibigan sa bus, biya, doon kayo dadaan sa, doon na kayo dadaan sa ano, sa Molino Boulevard o Bacoor Boulevard, San Agustin man o Jasper Bus. Nung wala pa yan. Nung huling punta ko rito, jeep mula sa Aguinaldo Highway pa. Oh, para para sa inyong kaalaman, ha, wala nang bumibiyaheng jeep na biyaheng G M A. Mula sa ano, ha, mula sa basta mula sa Baclaran, o oh, basta mula sa Baclaran wala na. Bus, bus, bus na yung sasakyan nyo. Dadaan kayo sa Molino Boulevard, yun lamang po. Oh. Oy, fifty minutes na tayo nag ano, nag ano. Oh, fifty minutes, fifty minutes, mamamaalam na ako. Pupunta pa ako sa ano, kailangan ko lang magmamadali.
Pwede na mag-exit.
O, eh, ayan, ayan, ha. Oh.
Pwede na exit para makapasok na yung iba.
Oh, bye-bye. Oh, fifty minutes, oh, sakto. <laughs> Oh, bye-bye. Oh.
Oh, fifteen minutes, sabi ko sa inyo, fifteen minutes, sakto eh. Oh, oh, lalap. Teka, meron pa. Akala nyo tapos na. Oh, akala nyo tapos na ha. Oh. fifteen minutes, sakto oh. Oh.
Okay na, nak.
Bye-bye. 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 Thank you po ha. Laki na pagbabago rito, yung papunta rito. Oh, bye-bye. Ay, teka, di pa tapos, di pa tapos. Ayun po. Oh, di pa tapos, oh. Di pa tapos, oh. Ah, magla-livestream pa ako mamaya. Sandali, oh. Di ko na pala lampasin to, oh. Oh. Ay, teka, pahabahin ko yung selfie stick ko. Sandali, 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 oh. Sandali, oh. Six years eh, six years eh. Anim na taon kong hinintay ito eh, oh. Oh. Yung mga naman mga kaibigan, second place, oh, second place. Pangalawang pwesto to, ha. Para sa akin, ha. Top to sa akin to, pang pangalawang pwesto, oh. Oh. Ayan, oh. Sa iyo ay totoo ang Pasko, ang pinakamagandang kwento sa iyo ay totoo ang Pasko, pinakamagandang kwento. <laughs> Oh, oh. Sa iyo ay totoo ang Pasko, ang pinakamagandang kwento sa iyo ay totoo ang Pasko, ang pinakamagandang kwento. <laughs> At sa iyo ay totoo ang Pasko, ang pinakamagandang kwento sa iyo ay totoo ang Pasko, ang pinakamagandang kwento. Bye-bye! Oh, namadali ako, sandali. Babalik na ako doon sa ano, sa kanto. Bye-bye! Bye-bye! Ganda. Pupunta pa, mag-live stream pa ako mamaya. Sandali, oh, bye-bye. Oh.